Ay, oh. Pero wala nang naman niya ken. Harvest na ng gulay. Atan, nayari ni tan amotol. Nandudukoy.
Wag na rin scooter. Nung lakad na lang tayo.
<laughs> Ayan, ang haba na. Ang haba na. Sitaw. Ang haba na.
<laughs> No, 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 no.
Sitaw. Ay. <laughs> Tanghali na ang pag-harvest. Diba? Dami din palang bunga kasi kahapon ang dami din ako sa Ate Maggie eh.
Hindi mo nakita yung mga nasa ilalim.
Oh. Yung adobo daw niya. Oh, diba? Libre na ang pang-adobo, pang pakbet. Po. Sige po.
Ayos naman yan, oh.
Oo. Sarap yung panggatong.
Ano, may mga nasa ilalim, hindi nakita.
Oo nga. Ayun lang.
Ay, sitaw.
Kasi pag mamunga.
Dami na sa ilalim. Ito magulang na.
Oo.
Eh, ano mo na to? Binhi?
Pabinhi na yan.
Binhi, ay, ano, gulang na. Pambinhi na.
Dito sa ano? Kabila. Ay, wala. Ayan pa, oh, pala. Oh, ang dami pala.
Ah, sige, sige.
Ang dami pala.
Dami na eh. Pag may tinanim, may ano, hindi gulay.
Pag may tinanim, may igugulay. <laughs> Ang dami. Oh. Pati ano, sa luyot. May okra pa, ayun.
Ano pa?
Maganda kung mabibili.
Oo. Maano kasi, hindi sila nakakabuhay ng papaya. Maano kasi,
Kuhanin.
mabuhangin.
Diyan takot si Dera.
Ha? Sama sa akin na yan. <laughs> Sitaw.
Naku, talon yan.
Kahit ako din naman, takot ako din.
Ako nasa tali ko ito.
Pwede na yan.
May
Gugulang lang yan. Pag hindi napansin.
isang linggo, oh, may mga harvest na.
Ang dami na, oh. Wow. Oh. May pang ano na tayo. Papaya, tol.
Oh. Dahil pa dito yung
Ayun, ang dami pa. Oh. Oo.
ito pang ano na to?
Oh, pang binhi na yan. Ayun, tol, lalaglag. Papaya naman kuhanin natin. Ano ba? Pwede pa. Ilang ano na ako dyan eh. Nakailang kuha na rin ako dyan eh. Ayun pa pala oh.
Ha?
Ayun pa pala oh, dalawa.
Dami pa kulang.
<laughs> Laki na rin pakinabang. Ang gulay na yan.
Hindi ko lang makakain talaga.
Yeah.
Kaya na ako.
Oo.
May lang kami dati.
Pagka ito yung tumanda na, ayun ang mga pasibol. <laughs> Oo nga.
Dami na oh.
Oo, di ba?
Mabilis.
20 na yan doon sa labasan.
Oo. Baka pa nga.
Ilang atsara ang magagawa kaya
Oo, kailangan ng bawasan din ng ano. Nabalik ko na.
Hindi na kaya.
Hindi na kaya ng ano. Saluyot. Oh, ayos na to.
Kaya, kaya. Siguro isa.
Oo. Yan. Wow, bago pitas masarap. Baluktot na. <laughs>
Kami lang ngayon. Yan na lang.
Gulay. Nice. Tapos may alamang. Bagoong.